Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Nicole.
Opo.
Actually, narinig ko na itong reklamo ni Ma'am Nicole uh, many months ago nung nag-collab tayo.
Opo.
Naikwento niya, sabi ko sa kanya, tulungan kita. Sabi niya, wag po muna, saka na.
Mhm.
Ito na yung saka na. After several months, nakapag-isip siya, it's about time na ireklamo na niya. Sige, uh, pakikwento, Miss Nicole.
Kagaya po ng sinabi niyo po, binigyan ko po kasi siya ng maraming time para po ano, mabigyan po siya ng time para po makapagbayad po. E kaso po parang pinapaulit-ulit na lang po niya yung promise po niya na asikasuhin daw po, ipapaka-accounting, ganun-ganun daw po. Hanggang sa nanghingi na po ako last time ng ano ng computation po niya na alam niya po na, na alam niya po sa sarili niya kung magkano po yung pera ko sa kanya. Pero parang ending po, parang ako pa po yung magbabayad sa kanya.
Ito po ay si Elizabeth Elise Estrada.
Opo.
Okay, siya po ay manager ninyo dati.
Wala po kaming kontrata po.
Okay, ano po siya sa iyo noon?
Nag, nag kaibigan po, tapos nagpatulong po ako sa kanya na rumakit po during po ng pandemic po kasi walang-wala na po akong trabaho nun bago po ako pumunta po kay Toni Talks ma-interview po. Sa kanya po ako nag, ano, nag lumapit. Tapos actually madami po silang nilapitan ko. Sinabi ko po na sa mga naging kakilala ko po sa ano industriya po. Ah, sinabi ko po na tulungan niyo po ako magkatrabaho kahit katan niyo na lang po ako, ganyan ganyan. Hanggang siya po yung naging magkaibigan po kami. Tapos may mga trabaho pong lumapit sa amin.
Marami hong dokumento dito na presenta si Miss Nicole na kung saan siya po ay sinalang nitong si uh, Elizabeth Elise Estrada na nagpapanggap na manager although walang kontrata. So sabihin na po natin na nirepresent kanya po sa mga produkto na ini-endorse nyo noon. At nabayaran po siya na yung bayad sana ay mapunta dito sa talent niya kay Miss Nicole at pwede siyang kumuha ng kanyang porsyento itong si uh, uh, Elizabeth. However, sinarili niya lahat ng pera, tama? Wala napunta sa inyo, ni Cinco?
Wala po. Tapos sabi niya po,
Example po, itong Dex Detoxilite. Binayaran ka. Anong ginawa niyo po dun dito sa Detoxilite?
ano po, naging endorser po nila ako ng ano, nung product po nila. Tapos nung unang araw daw po pala ng photoshoot namin, nagkaliwaan na po sila. Sabi niya po, alam ko daw po, pero sa akin po hindi ko po talaga alam. Dahil kung alam ko po yun, syempre kukunin ko na po yun sa parte ko kasi pagod na pagod po ako noon ng araw na yun eh.
Okay.
Pero hindi niya po sinabi sa akin na bayad na po pala.
Nung unang araw pa lang, nag-advance na agad ng one hundred muna ang Detoxilite and then later on, binigay yung two hundred.
Tapos, nung nag-live po kami, ilang buwan po nakalipas, nag-live po ako dun sa page po nung, nung brand na po na yan, ng Nung time na yon. Tapos nakita po nung kasamahan ko, yung pinapirmahan po sa akin, may cheque daw po. Tapos hindi ko po din alam na bayad na po din pala sa kanya. Tapos pina-terminate niya po ako dyan. Kaya daw po ang dapat makukuha ko lang daw po is two hundred thousand dahil nagbanggit daw po ako ng ka-freshness ni Sir Wilbert po.
Okay. In short, nabayaran po kayo ng three hundred nitong produkto.
two hundred lang po nasa kan- na kay Miss Elise po.
Magkano po naibigay sa inyo?
two hundred po yung na kay Miss Elise, sa akin po wala po.
Ah, so hindi po three hundred.
three hundred po yung kontrata.
Pero ang naibigay nitong produkto ay two hundred.
Opo.
At lahat yun napunta dito kay Elizabeth Elise Estrada.
Opo.
Wala napunta sa inyo ni Singkunduling.
Wala po.
Napakarami pa po. Sunod-sunod. Ang dami mga produkto rito na malalaking halaga to. At ito'y umaabot ng milyon. Ano po? Ano po? Kung susumahin po ito, milyon po ito.
Opo.
Wala akong na, napunta sa inyo kahit na singko.
sixty-six thousand po yun sa may Honda po. Kasi po ako na po yung kumontak sa kanila nung balanse po nila. Pero kasi po tapos ko na po yung trabaho ko po dun eh.
Paano po siya nakilala, ma'am?
Naging kaibigan ko po siya sa Wowowin po. Tiwala po ko sa kanya.
Nagtiwala ka sa kanya dahil kasama niyo po siya.
Naging opo, naging kasamahan ko po siya doon. Tapos naging kaibigan ko na rin po. Talagang mama nga po yung turing ko sa kanya. Siyempre po, nahiya na rin po ako kung sobra-sobra na rin po yung taon na palagi akong walang pera, ganyan. Kahit marami po akong trabaho nung dati, wala po akong pera.
Ikaw ho ba ang lumapit sa kanya para sabihin, Elizabeth, kailangan ko ng tulong mo, gusto kong ipakilala mo ako sa mga produkto na pwede ko endorse, o siya ang lumapit sa iyo pa nagsabing tulungan kita?
Ako po, sinabi ko po sa kanya na ano, baka po meron kayong mga ano, racket dyan, cut ka na lang po sa akin kasi walang-wala po nung pandemic po.
Uh, ikaw po ang lumapit sa kanya para sabihin, tulungan mo ako, baka meron kang kakilala mga produkto dyan na pwede ko endorse during the pandemic.
Opo, marami po kami nun, sir.
Pang racket, racket.
Opo, marami po silang tinanungan ko. Isa po siya sa nagbigay.
Sa pagkakaalam niyo po ba, siya po ay manager ng iba pang mga talent? O kayo lang pong bukod tanging kanyang talent?
Dati daw po, sa Belo daw po siya.
Sa Belo daw siya tatrabaho.
Opo.
Na-verify niyo po yon.
Sabi po niya.
At dahil po doon sa mga name dropping niya, kayo po ay nagtiwala.
Opo, dahil kaibigan din po siya nung um, ano ko dati.
Gaano katagal po itong mga three hundred thousand, fifty, fifty, one hundred fifty, forty, fifty, sixty, two hundred fifty, fifty, three hundred? Ah, ang dami po. Ilang, ilang buwan po ito?
Magdadalawang taon na po kasi ano po yan eh. Yung may March twenty twenty-one po, ganyan.
At meron pa mga collab. Meron pa dito, o T V five.
Opo.
Singgaling T V five guestings, twenty thousand.
Pe- Opo, pero sa akin po dumidiretso yun. Tsaka ako po yung may kakilala dun. Gusto niya pong bawiin sa akin yung pera.
At teka muna.
Nasa akin na po.
Nag, oh good. So nag-guest ka rito sa T V five sa Singgaling, binigyan ka ng twenty thousand. Gusto niyang kunin sa'yo.
Opo, kailangan daw po may thirty percent po siya sa lahat ng pinagtrabahuan ko daw po.
Well, kung tutusin, dapat meron din siyang bilang manager kasi siyang kumontak. Eh meron dapat siyang porsyento.
Hindi po, may contact din po ako doon. Gusto niya lang, opo, gusto niya lang din daw po dumaan sa kanya.
Ah, ikaw ang kusa.
Tapos ending po, hindi ko po akalain na pati po pala yun sa mga T V ko, meron siya.
Tama lang, dumidiretso ka na sa mga gusto niyong uh, ma-endorse at mga kumpanya na pag-interviewhan ka dahil meron ka ng bad experience, hindi ka niya binabayaran.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Mister Bernardo.
Ay sir, magandang hapon po, Idol. Magandang hapon po, Senator.
Wala ho sa bahay niya itong si uh, Elizabeth Estrada.
Wala daw po, kausap ko po yung batang maliit tsaka yung kapatid niya na uh, kaalis lang daw.
Saan daw po pumunta?
Baka daw sa kabilang tindahan, tinatanong ko lang yung tindahan, hindi, hindi naman ho ma, ano, maituro.
Pakibilin uh, lang po ng mensahe na tinatawagan po namin siya para makuha po yung kanyang side tungkol po sa reklamo ni Miss uh, Nicole Herlin uh, Budol. Sir.
Ah, sige po, uh, i- i-advise po namin doon sa kapatid.
Salamat po, sir. Ang dami pa rito ng mga amount na kung saan, ano po to, mga interview, endorsement din. Meron pa dito yung TikTok, Calendar, Pure Gold, Jollibee.
Ayun po yung ano, yung director po tinanong ko kung may habol po daw po ba yung siya. Sabi niya, kung wala naman kayong kontrata, wala kasi direct ka sa amin eh. Sabi niya po sa akin, yung director po mismo. Nasa akin na po yung pera niyan.
In Good. So, ibig sabihin, itong mga perang ito, yung kasasabi ko lang, Globe, uh, Mega, Sardines, um, ano pa to, Urban Generation, ikaw ang nag-effort na kontakin to.
Opo, para po mapatunayan ko, tinapos ko po yung trabaho ko sa kanila.
Good. So, wa- wala siyang pinut up na effort dito.
Opo, pat, yung mga deposit slip po na binayaran po siya, nasa, nandyan po, nasa screenshot po.
Okay.
Nakakontak ko din po yung mga Luxwax, yung, or, yung Honda, yung Mang Tomas.
So, so ngayon gusto niyang naniningil siya, siya pa ngayon may gana maningil.
Ito po yung computation po niya, yan po.
Ikaw pa ngayon may utang sa kanya.
Opo, yung pagpatira daw po sa kanila, tsaka yung paghatid sundo niya po sa akin. one thousand per day daw po for eight months.
Eh natural ang hatid sundo ka niya dahil manager siya, talent ka niya. Aalagaan ka niya, kasama yun sa usapan dapat.
Sinisingil niya po ako dyan. Tsaka po yung driving lesson po.
Tinuruan ka niya mag-drive.
Yung kapatid niya pong pulis, tinuruan po ako.
At sino yung nagsabing turuan ako siya?
Sinabay niya lang po ako doon sa anak niya po.
So naniningil siya ngayon pati sa driving lesson, pati yung pag-atid sundo, pagda-drive.
Opo. Opo. Tsaka po yung pagtira po ko po doon sa kanila ng one to two months daw po.
At kapag hindi po kayo nagbayad, ano pong sabi niya pag hindi kayo nagbigay?
Wala naman po, pero parang ako po po yung may utang sa kanya po. Ayun po yung mga ginawa ko pong trabaho.
Okay, meron ka pang sugat dito. Ano po ito, may sugat kayo dito?
Hindi, wax po yan sa kilikili po.
Ay, wax po yan, sir. Wax po.
Okay, wag sa kilikili. Oh, ang dami niyo pong endorsement dito. Oh, may mga sasakyan pa.
Opo, kaya akala po ng iba, madami po akong pera nung time na po niyan. Hindi,
Oh, ang dami. At saka ang gaganda ng mga produkto. In fact, maliit pa nga itong mga binibigay sa yung ano eh, endorsement fee.
hindi ko po kasi alam.
Binarat po kayo rito. Tulad ito, malalaking sasakyan, mga, mga malalaking kumpanya. Hindi dapat po, hindi dapat ganito yung halaga na ibibigay sa inyo. Kung kay siya rito, sabihin ko siya rin, milyon. O, di ba? Pag ito, pag ito, minanager kita, milyon ang makukuha mo rito.
Si sir ang manager ko.
Tapos, binayad lang sa'yo, one hundred thousand.
Yung iba po, fifty, ganun po. Pero wala pa rin po ako nakukuha.
Tapos, ginasgas yung mukha mo sa mga billboard, sa mga Facebook account nila. Nalugi ka nga rito, pero wala ka natanggap ni Singkong Duling.
Wala po.
May billboard ka pa.
Sa ano po yan, marami sa Recto po, sa Laguna, yung Orocan po.
J N T.
Orocan po.
Sa atin yan dati.
Oh, commercial ko to rito. Magkano binayad sa'yo nito, itong sa Recto na billboard?
Ayan po parang ano eh, two hundred thousand po yan.
Isang buwan.
Dalawang taon po yun.
two hundred thousand, dalawang taon. Itong nasa truck, meron pang truck na sexy ka rito. So, mag, pareho lang.
Yan din po yun. Opo.
Ginasgas talaga yung picture mo. Okay, at wala ko kayo nakuha.
Wala po talaga.
Napunta doon kay ano, Elizabeth Elise.
Opo.
Attorney Garrett Tungol. Magandang hapon sa iyo, Attorney Garrett.
Yes, Sen. Magandang hapon po, Senator.
Andito si um, Nicole Herlin. Uh, inireklamo niya yung kanyang supposed to be dating manager.
Mm, yes, sir.
Uh, wala silang kontrata. Yung bang lumapit siya at sabi niya, tulungan mo ako, baka meron kang kakilala diyan para sa mga racket-racket dahil pandemic, kailangan niya na extra income. So sinabi nitong si Elizabeth, sige, why not? Ngayon, uh, pinakilala siya sa mga produkto at siya ay nag-endorse, nagamit yung kanyang pangalan, yung kanyang muka, everything. Pero yung mga bayad, napunta lahat doon sa kay Elizabeth, sinasabing manager.
Okay.
Wala ni singkong duling ang napunta sa kanya.
Yes.
Ang masaklap nito, si Elizabeth naniningil pa. Kasi raw, babayaran dapat daw ng, ng talent na si Nicole yung mga pagdadrive sa kanya, tinuruan niya mag-drive ito, yung mga pagkain, hatid sundo, et cetera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, dito po sa mga ganitong situations na ang manager ay nagtatakbo ng pera ng talent, it can result into two crimes, Senator Raffy. Uh, the first is always qualified theft. Dahil as a manager, you are in a position of confidence. At kung ginamit niyo yung position of confidence na yun para makapagnakaw ng pera doon sa inyong talent, that is qualified theft. Second, Senator, is kapag uh, ganito sa contract pa lang nagloloko na, meron po tayong estafa. Or in short, niloloko niya yung tao para mag-abot ng pera sa kanya. So, the manager might be committing estafa against the corporations and qualified theft against the talent.
May konting problema, Attorney Garrett.
Yes, sir.
Walang kontrata.
Yung physical po na copy ng kontrata, it might not be present, but because in-undertake na po nila yung mga obligasyon doon sa kanilang kasunduan, hindi na po totally necessary na i-prove, na i-produce natin yung contract itself. In short, uh, it might actually be beneficial for us na wala pong contract. Kasi hindi niya po mareraise yung defense na pumayag yung talent sa ganitong arrangement. What would happen, Sir Raffy, is meron tayong tinatawag ditong agency, no? Uh, contract of agency, na itong manager ay nag-act lamang bilang isang ahente ng talent para makakuha po ng endorsement. Dahil doon, magiging liable po siya sa kanyang pagloloko with or without the physical copy of the contract, sir.
At pwede siguro natin puntahan itong mga kumpanya na in-endorse ni uh, Miss Nicole Herlin para magpatunay na yung pera talagang diretso ibinigay dito kay Elizabeth at si Elizabeth naman hindi ibinigay kay Nicole Herlin, ni Sing Kunduling, walang ibinigay.
Yes, sir. And I would wager na yung mga contracts na to, meron yung company and yung manager. Uh, the only thing is siguro hindi pinakita dito kay uh, Miss Herlene yung mga contracts na yon.
Okay.
And I'm sure pag na-request niyo, Senator, mas mabilis pa sa mabilis ilalabas po nila yung kontrata.
Tama ka dyan, uh, Attorney Garrett. Kasi itong mga kumpanya na in-endorse ni Herlin, ito yung mga reputable companies. So, ibig sabihin may mga pangalan. At syempre, magkukuoperate ito kasi ayaw nila masira.
Yes.
Uh, alang-alang lamang kay Elizabeth, hindi sila papayag na masira ang kanilang pangalan. Tama ka dyan.
Of course, sir.
So, kukontakin ng office natin itong mga kumpanya para mag-produce ng contract kung meron pa, o dili kaya maging testigo lang kung wala na yung contract mm-hmm. na, na wala na, magtitistigo na yes, naging ano namin yan, talent si Nicole at nagbayad kami ng certain amount, et cetera. Di ba?
Yes, sir. Uh, sakto po. Ganun po yung the best approach na gawin natin. Uh, sila po ay sapat ng testigo para po at least probable cause meron na. And sa laki po ng perang nakuha, baka nga po maging non-bailable pa itong offense ng kanyang manager. So mag-ingat-ingat na po yung manager.
Yari. Uh, ano to? Bawat in-endorse niya na produkto at binayaran siya, one count yun o isahan na lang to sa lahat?
Ang aking opinion po, Senator, is dapat i-combine po natin lahat ng transactions because if we reach a certain limit, uh, if I remember correctly, around seven million, unbe- non-bailable na po yung ano, qualified theft natin. At kung non-bailable, pagkatapos pa lang po ng preliminary investigation, makukulong na po siya. Mas maganda po atang ganun ang approach natin.
Ano po ito, ma'am? May fifty thousand dito.
Yung ano po, ba, na patunay po na bayad na po yung Mang Tomas, yung Honda po, tapos yung Luxwax po.
Bank deposit. Meron tayong mga ano dito, Attorney Garrett, mga ebidensya galing dito sa mga kumpanya na in-endorse niya.
Yes.
Uh, cheque, tapos yung mga uh, ito po, bank transactions, patunay na nabayaran na itong si uh, Nicole at yung pera ay tinanggap nitong si uh, Elizabeth.
Yes, Sen. Uh, the next step is knowing kung ano ba po talaga ang total na binayad ng corporation na to. Kasi it might be a scheme where there will be two checks. One check would be addressed to Miss Herlene and then the other sa manager. Uh, tapos sasabihin ng manager, ako na bahala magbigay nito. Ito lang yung down payment kay Herlene, yung check na to.
Baka ganun po ang nangyayari.
Thank you, thank you, Attorney Garrett Tungol. Thank you very much.
No problem, Senator.
Chief of Staff sa Senate ng O S Tulfo. Marami nagsasabing prank, prank, prank.
Actually, sir, puro ano,
Hindi, hindi po ito prank. Hindi po, seryoso to. Akala nila, eh, nagkukulab kami ni uh, Nicole at prank.
lahat po ng netizen, sir.
Hindi po, seryoso po to. Tsaka, hindi na ako pwede mag-prank ngayon. Dati pwede, ngayon hindi na. Siguro po maintindihan nyo kung bakit hindi na ako pwede mag-prank. Dahil po sa ating bagong trabaho, uh, hindi na maganda na ako po ipapasok pa sa ganong klaseng uh, mga uh, sistema. Seryoso po ito. Uh, sige po, Ma'am Nicole, ito pong si Elizabeth Elise Estrada, natakot na po. Kanina parang gusto atang magsalita. Pero ngayon po, natakot na. Kung nakikinig po si Miss Elizabeth Elise Estrada, gusto po namin makuha ang inyong panig. Kanina pa po namin kayo kinokontak at uh, nagpapunta po kami ng uh, uh, barangay X O uh, para kausapin kayo. Pero mas minarapat niyong hindi na lang makipag-usap sa amin. Kayo po ay umalis ng bahay nyo. Then kung ang nagbagong isip nyo at gusto nyo pa rin kaming makausap para magbigay ng side, open pa rin kami. For the meantime, lumilitaw na ikaw, Elizabeth Elise Estrada, base po sa sinasabi ni Nicole Herlin, isa po kay estapadora.
Dati po, ang usapan lang po namin twenty percent. Tapos yung nakalagay po sa computation niya po, thirty percent po daw sa lahat.
Kaya nga next time po, Miss Herlin, uh, kailangan po bago kayo magtanggap ng uh, project, kung kanino man o yan ay merong lumapit sa inyo, gusto maging manager nyo, ilagay sa black and white. Tutulungan ka namin. Nandiyan naman po yung mga abogado namin. Pwede kang pumunta sa Senate, yung mga abogado namin dito, doon, I'll give it to you free of charge, yung kanilang serbisyo, para reviewin yung mga kontrata mo, para masiguro na protektado ka.
Opo, sumobra lang din po siguro ko sa tanga kasi nagtiwala po ako.
No, don't say tanga. Siguro masasabi ko kasi first timer ka rito, baguhan ka.
Opo.
Diba? Lahat naman ng tao, eh, uh, dumarating yung time na dahil kulang sila sa karanasan, sila ay napagsasamantalahan. Napagsasamantalahan ka dahil kulang ka sa karanasan. Wala kang tamang manager.
Ayo. Pinag-isipan ko naman po ito maigi, di ba po?
Nung nauna tayo nag-usap, nasabi mo na sa akin, by the way mga kapatid, nung una kami mag-usap, yung nag-collab kami, umiyak na siya noon. Hanggang ngayon umiyak pa rin siya. At uh, masakit po na malaman na meron palang mga taong sinasamantalahan ang isang mga very vulnerable na mga talent tulad ni Nicole. Si Nicole kasi po, uh, madali siya magtiwala sa tao. Uh, yun po yung basa ko sa inyo, ma'am. Napakabait nyo kasi uh, you have a pure heart.
At uh, madali kayo magtiwala sa tao dahil akala nyo lahat ng tao katulad ninyo mabait. Hindi po, maraming loko-loko dito sa mundo. Hindi po lahat ng tao ay katulad ninyo na mabait. Ma'am, tulad sinabi ko, uh, next time pag meron po kayo mga project or anything na kailangan po ng legal assistance, legal consultation, andito lang po yung aking programa. Andiyan po yung mga abogado ko. Marami po akong abogado sa Senate at saka dito sa R T I A na pwede yung himay-himay yung uh, transaksyon para basahin din yung kontrata. Kailangan po black and white.
Yung kagaya nga po nung kontrata din po namin Sir Wilbert kasi nga po ganyan po yung naging nangyari po sa akin. Tinagalog niya po sa akin para maintindihan ko po. Kasi opo, si Sir Wilbert po, siya din po nag-educate sa akin na bawal po akong pumirma sa blankong papel kasi mabibenta daw po ako.
May bago kang ba manager ngayon, si Wilbert. Tama nga naman. Wag na wag. Hindi lang po kay Ma'am Nicole to, sa lahat po na ikinig ngayon. Marami na tayong mga complaint na gano'n, yung especially mga manggagawa.
Opo.
Pinapipirma sila sa isang blanco papel, yan pa bago sila bayaran ng kanilang sweldo. And then in the end, yung pala, eh, kunyari, binigay sa kanila five thousand.
Ginagamit.
Uh, yung pala, agency, yung pala ten thousand talaga dapat napunta. Tapos ito yung five thousand. Pipirma nila na natanggap nila is ten thousand. Kahit na yung mga regular na mga kumpanya, sasabihin, oh, ito, pirma mo blanco, di pipirma yung manggagawa kasi hawak-hawak ng employer yung pera.
Opo.
Bibilangan, oh, ito, uh, three thousand. Di, boss, kulang eh. Sige, bigay ko sa yung balance later on. Pagdating na doon sa napinirma na papel na blanco, itatype na doon, natanggap twenty thousand. Wag na wag ho kayong pumirma sa isang blankong papel.
Siyempre po, gusto ko din po maano, ma...
Pero alam niyo ma'am, si Wilbert, kilala ko po siya. Mabait na tao yan. He will protect you. And I'm also here. Yung programa ko po para protektahan ka rin.
Salamat po, Senator.
Uh, so next time ma'am, wag masyadong sobrang tiwala ha.
Opo.
Lalo na ngayon, paalala ko sa lahat. Ngayon po, Pasko, marami po mga scammer dyan na maghahanap ng mga taong pwede silang magkaroling. Sana po, wag sila magkaroling sa inyo. <laughs> Hindi nga, mga scammer. Pag Christmas time, marami pong mga scammer.
Tama po. Lalabasan na yun, sir.
Magsisilabasan yan at gustong mamasko. At sana po, hindi sila mamamasko sa inyo. At kung sakali man po, eh, namasko sila sa inyo, andito lang po kami. For the meantime, ma'am, at uh, sampahan na lang po natin ang kaso to. Uh, si Elizabeth Elise Estrada at sa lahat ng manonood, narinig niyo naman po yung reklamo ni Miss Her- Nicole Herlin. Kung lumapit po to sa inyo at gusto makipagtransaksyon, huwag po muna. Ingat po kayo dito kay Elizabeth Elise Estrada. Okay, hindi po siya wanted ha. Itong si Elizabeth, hindi siya wanted. Pinapakita lang po namin yung picture niya para malaman kung sino siya at nang sa gayon kung kayo po ay lalapitan nito para mag-alok na maging manager ninyo, eh, alam niyo na po siguro ang gagawin niyo. At doon naman kay Elizabeth Elise Estrada, Binibigyan namin kayo ng pagkakataon na para sumagot dito sa aligasyon, sumbong ni Nicole, at uh, you preferred not to. So, choice niyo po yan, wala kayong magagawa. But in case na nagbagong isip niyo, then pwede kayong tumawag para magbigay ng inyong panig. Salamat po, ma'am.
Salamat po.
Ingat po kayo palagi, ha.